So yun guys, welcome back to my channel. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. And for today's video, bali late na nga ako nakapag-vlog. Pero may mga natapos na tayo dito sa loft natin sa Las Piñas guys. Ito. Yan, nakagawa tayo ng mga bagong breederan natin mga guys. Para nilinis na rin namin yun dito para malinis. So tulong-tulong kami maglinis, pakita ko sa inyo. Yan yung ginawa natin bagong breederan. Pinagpares na rin natin itong mga foundation bird natin dito. Sinecure na rin natin sila guys. Ayan. Ito yung loft natin. Medyo madumi pa. Naglilinis nga kami. Ongoing yung paglilinis namin. Ayan mga ibon natin. Kita nyo madumi oh. Maglilinis pa kami. So may mga bago na naman tayong young bird no. Nagba-blurred. Oh, ano ba yan? Ayan guys, may mga bagong young bird na naman na tayo. So parami na naman ang parami yung mga ibon natin. So nakakulong lang sila. Ayan, maglilinis nga tayo. Ayan oh. Para pakita ko sa inyo naglilinis kami. Ayan, naglilinis kami ngayon dito sa loob. Ayan. Sakit, natusok pa nga yung paa natin. Ayan oh. So malinis na dito. Tuloy-tuloy lang kami ng paglilinis. So yan nga yung lumang kulungan na sinira natin dahil medyo lokbo na nga siya. So i-dispatch na natin yan. Lalagay lang muna namin dito sa tambakan. Pag may oras na, itatapon na natin sa basurahan yan guys. O, dahan-dahan lang, madulas ha. At napakaraming langgam guys oh. Kaya nga sinira na natin yan kasi nga sobrang dumi na. So naglilinis nga tayo, tulong-tulong lang tayo sa paglinis. Maglinis kayo, hindi yung puro selfie-selfie. Ayan, lilinisin natin. Kita nyo, naumpisa natin ditong part is malinis na. So goods na yan. Dito pa nga ibang gamit natin, ha? Katulad yung mga ginamit natin yan. Katulad ng barena, flies, alambre, yung ano, no, pako. So ayusin pa natin to. Unti-unti. Hindi makapasok, hindi sanay pumasok doon sa trapdoor eh. Nasanay kasi sa open loop.
Mga beshi ko.
So mga kalapatids, tuloy-tuloy lang tayo sa paglilinis dito sa loft namin. Dahil nga sobrang dumi na, ginagamitan na natin ng pala. Kailangan kasi ma-maintain natin yung kalinisan.
Para hindi magkasakit ang kalapati.
Dahil nga sa kapal ng dumi, hindi na spatula gamit ko.
Pala na.
Pala na.
Medyo makapal-kapal nga to. Tuloy-tuloy lang tayo sa paglilinis. Kasi para malinis naman matuwa sa ating ibon natin. Baka magtampo. Okay na dito sa loob. Sa labas naman tayo. Ops! Helper! Cut. So yun mga kalapatids, tapos na nga tayo sa paglilinis doon sa loob ng flyer slope. So pahinga muna tayo, pahinga kasi nasugatan nga tayo sa paa. So pahinga muna tayo. Pakikita ko muna sa inyo yung mga natitira pa nating ibon dito. So mga kalapatids, medyo balisa nga yung mga ibon natin dahil nga syempre magbabagong taon, marami nagpapaputok kaya nagugulat na nagugulat yung mga kalapati natin. Kaya panay ang ronda nila kahit walang dahilan. Kaya papasukin ko na lang sila maya maya para makapagpahinga na rin sila. Ayan. Ayan, tuloy-tuloy pa rin paglilinis dito. Bali isang sakong dumi nga ng kalapate yung naipon natin mga kalapatids. Pero okay lang yun. Maya maya magpapakain na tayo. Time check natin is mga mag-aalas 5 na siguro. Hindi ko sure. Wala akong dalang... Mag-alas 4 daw. Mag-alas 4 daw, sabi ni Paraklet. So yung ibang ibon natin, ayan na, nagbababa na sila. So malinis na dito. Ayan, yung mga natirang patuka kinakain nila. Maya maya magpapatuka na rin ako. Ayan, nagbababa na sila.
So may stagnant nga na tubig dito kasi hindi nga levelado tong rooftop natin. So lilinisin din yan maya maya. Eh, may habol na nga tayong ibon, no? Angas, di ba? Oh, habol.
Hoy! Takas ka pa ah.
Oh. Huwag ka kasi tumakas dyan, Jel. Maglilinis nga tayo eh.
Putang ina mo! Ang ingay mo! Hayop ka! Gago!
Katulad nito, stagnant dito mga kalapatids, is nalinis na natin. Ayun nga yung downspout, oh. Ayan, tuloy-tuloy lang paglilinis. Tinuturuan ko sila maging malinis dito kasi syempre kami rin lang naman ang pumapanik dito. So much better na malinis tong rooftop natin, alagaan natin ang kalapati. Sila rin naman makikinabang yan mga kalapatids. Kasi dito pwede kayong tumambay dito. Kinlear ko na nga area na to, ayan oh. May alaga tayo si Kamuning. Ayan, may pusa rin dito. So kung titignan nyo dito sa area na to, malinis na. Nalinis na kasi yung sirang sopa natin, pinagilid ko na, hindi ko na pinagitna. Ayan. Doon na lang sa gilid. Sisirain din natin yan eh. Babaklasin natin yan para yung mga kahoy na pwede pang pakinabangan is mapapakinabangan natin. Ikaw, nilinis mo na yan? Yung iba pa. Ayun pa oh. Pinalinis ko kay Mackenzie sa pamangkin ko yung mga pakainan natin, mga patukaan na yan. Ayun pa natitira. So lahat malinis na. So pag bumaba kami mamaya, all goods in the hoods na. So kita nyo, aligaga yung mga kalapati, masayang masaya dahil malinis na yung kulungan nila.
Pwede na!
Sasara ko lang to. Opya. Teka lang ah. Yan, nilak ko lang yung pintuan niya. So hindi pa nga natin napapalitan tong loop natin. Unti-unti lang. Pag may budget, tsaka natin papalitan. Importante lang naman dyan is naalagaan natin ng tama yung kalapati. So may babagsak yan, MJ.
Legos-legos lang.
Ha? Halo-halo, ay mekos-mekos lang.
Mamulay lumot-lumot.
Pati mga plastic, damputin nyo. So, ayun guys. So hanggang dito na lang yung video ko mga kalapatids kasi palobat na ako, nag-alarm na yung cellphone ko. So yun na lang muna for today's video. Stay safe always. Guys, tapos na nga tayo sa paglilinis. Nakapagpaalam na nga ako pero magpapaalam lang uli ako. Siyempre tapos na tayo maglinis.
Cellphone mo!
Milk tea muna tayo mga kalapatids.
Milk tea, oh, sorry. Bye-bye mga kalapatids.
Bye-bye.